Hello, hello. Morning, good morning. Good morning, good morning. So guys, nasa ano tayo ngayon? Sa Carrefour. Ah, mabasyal. Mabasyal-basyal tayo guys. R D F. Okay. Let's go. Let's go, let's go. Yan, tayo punta sa Carrefour. Dahil day off ngayon. Eh, sa masyal muna tayo. Palipas sa oras. Di ba mga guys? Yung kasama ko, nauna na sila. Super excited sila mag-grocery. Ano? Basta bibili mo. Yan. Nagpuphotoshoot pa sila, nagpuphotoshoot. Best friend. Dami na rin nakatambay. Ayan, ano? Dami na nilang nakatambay. Medyo uulan pata. Pangit ang panahon. Baka di rin siguro, siguro kayo magtatagal rito. Kasi ang pangit ng panahon, no? Best friend. Tayo, papasok tayo sa loob. Okay. So, dito tayo sa loob. Ayun, dalawa. Excited na talaga sila mamasyal. Parang sure na sure sila na may pagbili sila. Ano bibili nyo ah? Ha? Uy, laki, laki ano, soft toys oh. Mila, guarda. Ayun, nagpuphotoshoot ulit si madam. Photoshoot, photoshoot. Sa, saan tayo, saan tayo?
Yung Primark.
Mag-elevator tayo. Ay, elevator, escalator pala. Guys, sasakay tayo ng escalator.
Tapos papasok kami sa Primark. Bilihan ng mga damit. Pasok kami sa Primark, best friend. Bilihan ng damit. Mga bibili ata sila. Yeah. Makikita nyo, bilihan ng mga damit. Pang babae, pang lalaki, pang bata, pang matanda. Oh, what are you doing? <laughs> Video mo sila dito. Video ka dyan. Huwag pa kaya ganyan.
Video ka.
Hello.
Good morning, good morning. Sabi mo.
No.
<laughs> Good afternoon, sabi mo.
Good morning, good morning. Oh.
Oh, <laughs> naiiyak ka.
Hello!
Men.
Takbo naman kayo ng takbo. Takbo, takbo itong mga bata. Dami bilihan dito. Naks.